Og diri no, gabaktas ang person, mga kapangyaw. Mo nang from seventy-six na ko natimbang gikan sa Pinas. Wala ko kabalo kung pila na ko <laughs> timbang karon. Mo nang uban moingon na niwang na lagi ka, unsa imong mga sekreto? Sus, Ginoo ko, kung kabalo lang gyud mo kung unsa akong sekreto, mao ra gyud ni, mga kapangyaw. Hapit na mag duha ka tuig ang ako ang I mean, hapit na mag two years ang ako ang kontrata mahuman. Taon akong trabaho taga-adlaw baktas. Mo na akong giingon na dinhi sa Hongkong wa jud uso sakay unless kung layo kay imuhang gitabukan ba is gitabukan, so need jud kag ang ako man gud ginasakay gud, mga kapangyaw, is bus, M T R, so M T R to bus from T K O to Lam Tin. So mao na din. Of course, murag layo gyud ang ako ang gi akong panimalay <laughs> diri sa tower mo ni guys. So tower tag-as kay guys. Mo ni mga tower <laughs> diri. Mao na. So layo pa from M T R to sa ako ang gipuy-an na tower. So need pa gyud nako baktas. So mobaktas pa gyud ko mga kung magpalanay lang <laughs> gyud og baktas kay dili gusto muulig sayo. Sa nakarelate lang na mga O F W, same nako. Mo na moabot gyud ko og mga twenty minutes or twenty-five minutes, mga ingana gikan dito sa M T R padulong sa among tower. Pero kung kung magpaspas lang gyud ka kinabayo, mga kapangyaw, makuha ra gyud og ten minutes buto na nang. Pero uy, Ginoo ko, one year and eight months mo na akong gibuhat. Ang taon sakit na akong balakang, sakit akong bagtak, wala akong kasabot. Mao nang muuli ko og Pinas, mga kapangyaw, magpahilot jud kog tibuok nako kinabuhi kay wala gyud ko kasabot. Ay, Ginoo ko, murag lami na gyud kay itadtad akong lawas. Mao na, so laban lang gyud ta guys. Mao na akong giingon na kaya man ang trabaho, kaya ra gyud. Pero di gyud kaya akong mga alaga perting badlungona, Ginoo ko. Mao na guys, so laban lang ta sa atong mga nawong karon guys kay on duty ba ang person. So karon sulod tag mall padulong sa among tower, di ba social. For, gikan sa init, so ang mahitabo karon <laughs> is ano na, gikan sa init, gikan sa aircon ni sulod, so kanuhot, kanuhot katawag ana. Ay, mao na siya guys. So So mao na guys, haggard kay in person. Basta lagi naka-duty mo gid niya atong mga face no. <laughs> Mga face. Mm. Pasulod na ko sa among tower, guys. Og mao na guys, social kaayo. So di ka pwede makasulod aning tower kung wala ka aning kat-kat nila na ginatawag. So kailangan gyud na siya itap nimo <laughs> dira sa gate para makasulod ka aning lugar kay safe gyud kay siya. Maka-amaze ba? Kana siya guys. Kana kana. Kana kana kana. Dira di ko nagpuyo. Dinha ko nagpuyo pero pasalamat na lang gyud ko kay eighth floor ra among kuan, among gipuy-an. I mean akong gipuy-an, eighth floor. Oo, mao na mga kapangyaw. So gihangak na ang person. <laughs> So diri na gyud ta ha. Bubabay na ko sa inyo. Bye-bye. <laughs> Sa susunod na po. Sa susunod na po. <laughs> Anyways. Oh yes, mga kapangyaw, naa na pud ta diri sa Dakbayan sa Hongkong. Share lang nako unsa akong adlaw na routine nako na ginabuhat sa akong trabaho para di man sa ingon na <laughs> kanang nag-ano ka. Wala lang, para nay mangutana okay ra ba ka, so okay ra jud ko. Okay ra gyud kay ko. <laughs> Ito na ako diri, oh, mo ni siya ang downstairs namo diri sa amo ang building na akong gipuy-an. So karon ako sa elevator and <laughs> haggard kay person. <laughs> Karon na guys. Mm. Diba? Close. Ano ba? Pa-cute. Sige ra gyud tag pa-cute ani bisag walay ika-cute. Sige ra po taglaban bisag wa tay ikalaban. Ginoo ko. Piling gwapa kay ta ani na side pero murag unsa ka gwapa ning bayhana ni. <laughs> Bitaw. Um, basta guys, ah, basta mga kapangyaw. Ipakita nako ako ang taga-adlaw nako na routine, daily routine din sa akong trabaho. Bye-bye.